Ang 22 years old na si ClareBernal ay papuntang London para sa isang interview para sa kanyang dream job bilang isang skincare consultant sa Harvey Nichols, isang eksklusibong department store sa London. Matagal na niyang pinaghahandaan ang pagkakataong ito kasama ang kanyang matalik na kaibigan, si Adam Ward. Nagkakilala sila habang nagtatrabaho sa isang lokal na tindahan sa Tunbridge Wells at naalala ni Adam kung paano naghanda si Claire ng maraming A4 na papel na puno ng mga notes na sulat kamay. Habang nagbibiyahe sila papuntang Charing Cross, paulit-ulit na tinanong ni Claire si Adam para mag-review, pinapasa-pasa ang mga pahina ng kanyang mga notes. Kitang-kita kay Claire ang kaba at pagnanais na maging handa para sa interview. Pagdating nila sa department store, sinabi ni Adam kay Claire na tawagan siya kapag tapos na siya. Tumawag agad si Claire kay Adam pagkatapos ng interview, hindi sigurado kung ano ang resulta. Punong-puno siya ng self-doubt. Ngunit hindi nag-alinlangan si Adam na makukuha ni Claire ang trabaho. At syempre, nakuha niya nga ito. Agad na umuwi si Claire upang ibahagi ang magandang balita sa kanyang inang si Trisha ang tungkol sa kanyang bagong trabaho. Mula pa noong 12 years old siya, interesado na siya sa makeup, madalas mag-eksperimento rito at mas magaling pa kaysa sa kanyang ina. Malinaw kay Trisha na talagang may hilig si Claire sa mundo ng pagpapaganda. Ang pinsan ni Claire, na naging katuwang niya sa paglaki sa Tunbridge Wells, ay tunay na humahanga sa kanyang likas na talento. Si Claire ay mayroong natatanging portfolio ng kanyang mga makeup creations at kaagad siyang nakilala dahil sa kanyang husay. Nang matanggap niya ang trabaho, labis ang kanyang kagalakan. Araw-araw siya ay masigla, palaging mukhang flawless. Para bang ipinanganak siya para sa larangang ito, kaya't tumanyag ang kanyang talento sa mundo ng kagandahan. Pumunta si Claire sa London at nanirahan kasama ang dalawang ibang babae na mga katrabaho niya sa Harvey Nichols. Nagrent sila ng isang flat sa Dulwich Village sa timog silangang bahagi ng London. Masaya si Claire sa kanyang bagong buhay at nakikita niya itong pagkakataon para ipakita ang kanyang pagiging independent. Mabilis siyang nakapag-adjust sa kanyang bagong tirahan at tuwing may pagkakataon, nagkikita sila ng kanyang ina at palagi silang nag-uusap sa telepono. Nang makuha ni Claire ang posisyon sa Harvey Nichols, inisip ng kanyang ina na ito ay isang magandang oportunidad para makaalis ng kanilang bayan upang makaranas ng ibang buhay sa lungsod.
Gusto ni Claire na maranasan ang buhay sa syudad at tulad ng marami sa kanyang edad, ito ang pangarap. Ang mamuhay sa lungsod, magpunta sa mga bar at nightclubs, at makisalamuha sa ibang tao habang tinatamasa ang lifestyle na iyon. Sa trabaho, mabilis na nakilala si Claire at naging paborito ng mga tao. Magiliw ang lahat sa kanya at hindi matatawaran ang kanyang kabaitan. Isang mahinahon at malumanay na tao, wala kang makitang masama sa kanya at wala siyang sinabing masama laban sa iba. Madalas silang magtawanan ng mga katrabaho, nag-e-enjoy sila sa mga simpleng bagay. Super feminine si Claire, mabait, sweet, at halos angelic ang kanyang pagkatao. Talagang masaya siya sa kanyang trabaho sa Harvey Nichols, isang lugar na itinuturing na pinakaprestihiyoso, kaya't ipinagmamalaki kung saan siya nagtatrabaho. Ngunit isang araw, habang nasa beauty counter si Claire, nilapitan siya ng isang security guard ng store na si Michael Petch. Nag-usap sila at inimbitahan siya ni Petch na mag-date. Nang sinabi ito ni Claire sa kanyang pamilya, nabanggit niya lang ng casual na may isang lalaki sa trabaho na nangungulit sa kanya. Sa totoo lang, hindi ito gaanong binigyan pansin ng kanyang pamilya dahil palaging may mga lalaki na nagpapakita ng interes kay Claire. Mas matanda si Petch kaysa kay Claire at gwapo siya. Nang magtanong siya kay Claire, natuwa siya at pumayag na makipag-date. Si Claire ay hindi ganoon kalakas ang tiwala sa sarili kaya't hindi niya alam na maraming lalaki ang may interes sa kanya. Sa mga pagkakataong naglalakad sila sa kalye, napapansin niyang maraming tao ang tumitingin sa kanila, ngunit iniisip niyang ito ay dahil kay Petch at hindi sa kanya. Sa kabila ng kanyang kawalan ng kumpiyansa, nahulog agad si Michael Petch kay Claire at nagsimula silang magkita sa labas ng trabaho. Si Claire ay labis na pinupuri ni Petch mula sa kanyang kasuotan hanggang sa kanyang sapatos, at ito'y nagbibigay ng malaking kagalakan sa kanya. Ang kanilang relasyon ay nagsimula ng simple at inosente, magkasamang magkape at mag-date. Si Michael Petch, isang Slovakian, ay lumipat sa UK 2 taon bago magsimula si Claire sa Harvey Nichols. Nagtatrabaho siya bilang isang security guard sa parehong department store bago pa man sumali si Claire sa kanilang team. Habang nagsisimula pa lang ang relasyon nina Claire at Petch, tila nahulog na agad si Petch kay Claire. Ngunit si Kristen, ang pinsan ni Claire, ay agad nakaramdam ng pagdududa tungkol kay Petch. Napansin niyang iba ang lalaki kumpara sa mga karaniwang manliligaw ni Claire. Mas matanda si Petch kaysa kay Claire. Naaalala ni Kristen na sinabi ni Claire na dati nang kasal si Petch at kasalukuyang dumadaan sa diborsyo.
Ayon kay Kristen, hindi ito ideal na sitwasyon para sa isang batang babae. Habang magkasama sila ni Petch, hindi nakaramdam ng pagmamahal si Claire. Pinuri lamang siya ng lalaki, kaya natuwa siya sa atensyon. Ngunit mabilis niyang napansin ang pagiging possessive at controlling ni Petch. Ikinuwento ni Claire sa kanyang ina na pinipilit siya ni Petch na magkasama lagi at hindi pinapayagang makipagkita sa mga kaibigan. Sinabi rin niya na hindi siya pinapayagang umuwi at pakiramdam niya ay nais siyang ikulong. Dahil sa bilis ng mga pangyayari, nakaramdam siya ng pagkasakal. Si Michael Petch, na dating sundalo ng Slovakian Army at dating security guard sa American Embassy, ay naging mapanghimasok at sobra ang atensyon na ibinibigay kay Claire. 3 linggo pa lamang ang kanilang relasyon, ngunit naramdaman na ni Claire na masyado na ang nararamdaman ni Petch, kaya't nagpasya siyang tapusin ito. Subalit, nag-alala siya kung paano ito gagawin dahil natatakot siyang masaktan si Petch. Sa kanyang pagbabalik mula sa Slovakia kung saan siya bumisita sa pamilya, tinawagan ni Petch si Claire at ipinilit na siya ang susundo sa kanya sa airport sa kanyang pagbabalik. Ipinilit ni Petch na maghihintay si Claire sa airport na hindi naman ikinatuwa ni Claire, lalo na't alas 5 ng umaga iyon. Ngunit ginawa pa rin niya ito dahil ganoon si Claire. Gusto niyang mapasaya ang ibang tao. Malaki ang dalang maleta ni Petch at sinabi niyang hindi niya kayang buhatin iyon sa buong London, kaya balak niyang kunin na lang ito kinabukasan sa inuupahan ni Claire. Nag-aalangan si Claire na payagan siyang manatili sa kanyang flat dahil ilang linggo pa lang silang magkarelasyon ni Petch. Pero ipinilit ni Petch na kailangan niyang tumuloy sa inuupahan niya. Kinabukasan, hindi pa rin umaalis si Petch. Nainis si Claire at sinabi niyang ayaw na niyang makipagkita pa. Naglakad siya hanggang sa istasyon, pero ayaw sumama ni Petch pero napilitan din siya. Nang dumating ang tren, ayaw pa rin niyang sumakay. Sa huli, sinabi ni Claire, "Gawin mo ang gusto mong gawin, uuwi na ako." Napagod na si Claire at sinabi niyang tapos na sila. Tinawagan siya ni Petch ng higit sa 20 beses pero hindi siya sumagot. Nasa labas lang si Petch ng 2 oras at sinabi ni Claire sa kanya na umalis na siya. Maging ang mga kasama ni Claire sa flat ay sinabi rin sa kanya na umalis. Sa wakas, umalis si Petch, ngunit doon nagsimula ang panggugulo. Matapos makipaghiwalay kay Petch, pakiramdam ni Claire na hindi siya makakalayo sa kanya. Sa trabaho, nararamdaman niyang binabantayan siya ni Petch, ginagamit ang mga salamin upang lihim siyang obserbahan.
Sinusundan siya ni Petch sa loob ng tindahan at bilang isang security guard, pinapanood siya mula sa pagdating niya hanggang sa pag-alis niya sa trabaho. Lumapit si Petch sa counter ni Claire at pinilit na magbalikan sila. Sinubukan itong balewalain ni Claire, ngunit hindi siya tinantanan ni Petch. Nang abala pa si Petch sa ibang tao at pinakiusapan silang kausapin si Claire. May mga kasamahan si Claire na nagsabi, "Ang kailangan mo lang gawin, Claire, ay makipag-usap sa kanya. Gusto lang niyang maging kaibigan mo." Isang beses sinabi ni Claire, "Michael, itigil mo na to," pero lalo lang nitong pinahirap ang sitwasyon. Isang gabi sa Harvey Nichols, natapos na ang shift ni Claire at kinokolekta na ang mga gamit niya upang umuwi. Lumabas siya ng tindahan, ngunit sinundan ni Petch si Claire palabas. Dahan-dahan siyang lumapit mula sa likod at hinawakan ang balikat ni Claire. Sinabi niya na mahal niya si Claire at alam niyang mahal din siya nito. Sinabi ni Claire na hindi niya mahal si Petch, pero sagot ni Petch, "Oo, mahal mo ako, ikaw na mababaw na babae." Natatakot at nalilito si Claire, ngunit hindi niya akalaing maaari niyang i-report si Petch. Nahihiya siya dahil sa atensyon na natanggap niya sa store at pakiramdam niya ay mag-aaksaya lang siya ng oras ng mga pulis dahil hindi naman siya sinaktan ng pisikal ni Petch. Pakiramdam ni Claire ay nakakulong siya at hindi makapagsalita tungkol kay Petch maliban sa kanyang ina at pinsan. Inisip niyang nahihiya siya na ikwento ang kanilang relasyon na 3 linggo lang tumagal. Unti-unting lumiliit ang kanyang mundo dahil sa takot at stress mula kay Petch na laging nagmamasid sa kanya. Apektado ang kanyang kalusugan, hirap siya sa pagtulog, nagkaroon ng impeksyon sa mata, at nahirapan sa trabaho dahil sa kakulangan sa konsentrasyon at parating late. Sinusundan siya ni Petch saan man siya magpunta. Sinusundan siya ni Petch pagkatapos ng trabaho, sasabay sa kanya sa tren, at kapag nakarating na sa bahay ni Claire, nauupo siya sa labas at ikinaiinis ito ng mga kasama ni Claire. Saan man magpunta si Claire, nandyan si Petch. Nagmumulto na si Petch sa pamamagitan ng mga tawag at text message sa telepono ni Claire, ipinapahayag ang pagmamahal nito sa kanya. Ang mga mensahe ni Petch kay Claire ay nagpatuloy, umaabot ng hanggang 50 beses sa isang araw. Lalong naging mas malupit at nakakakilabot ang kanyang mga mensahe, parang nagkakasama pa sila. Isa na namang mahirap na araw para kay Claire sa trabaho. Natapos ang kanyang shift sa Harvey Nichols at naglakad papuntang train station. Habang naglalakad siya sa platform, nakita niya ulit si Petch. Natakot si Claire dahil sinusundan siya ni Petch. Tumakbo siya papuntang platform at sumakay sa tren. Pagkaupo niya, umupo si Petch sa tapat niya. Sinabi ni Claire kay Petch na iwanan siya at nawala na siyang interes sa kanya. Sinubukan niyang tumakbo ulit, ngunit sinundan siya ni Petch at tinulak. Doon, hinarap siya ni Claire at sinabi, "Kung hindi ka titigil, ire-report kita."
Lumapit si Petch sa mukha ni Claire at sinabi, "Kung i-report mo ako, papatayin kita." Si Claire at ang kanyang ina ay natatakot at hindi alam kung isusumbong ba nila si Petch sa mga pulis. Inisip nila na baka lalo pang magalit si Petch at lumala ang sitwasyon kung i-report nila ito. Wala silang ibang magawa at si Claire ay nahihiya sa nangyayari sa kanya. Pakiramdam ni Claire ay tanga siya dahil nakipag-date siya sa isang taong kakaiba gaya ni Petch na kayang gawin ang ganitong mga bagay. Nahihiya siya at kahit ang pinakamalalapit niyang kaibigan at mga ka-schoolmate na nakikita niya tuwing araw ng pahinga ay hindi alam ang tungkol kay Petch. Hindi na kayang itago ni Claire ang sitwasyon mula sa kanyang mga kasama sa flat at nagsawa na ang kanyang mga kaibigan sa patuloy na pagbabanta ni Petch. Inireport nila si Petch sa kanilang mga boss sa Harvey Nichols. Inilipat siya ng kanyang boss sa ibang departamento, kaya't patuloy pa rin siyang nagtatrabaho sa Harvey Nichols, ngunit sa ibang schedule at ibang floor. Sa kasamaang palad, hindi iyon nagbago sa kanyang pag-uugali at patuloy pa rin siya sa pagsubaybay kay Claire. Ipinabatid sa head ng security ang nangyayari at tinanggap niya ito ng seryoso. Siya ay isang dating pulis, kaya't naglagay siya ng mga kamera sa mga pwesto nina Claire at Petch. Mabilis niyang nakita na oo, pinahihirapan at inaabala nga ni Petch si Claire. Inilipat siya sa ibang palapag, ngunit patuloy pa rin siyang bumababa kay Claire. Ang katotohanan ay, maliban na lamang kung i-report ni Claire si Petch sa mga pulis, ang tanging magagawa lang ng Harvey Nichols ay suspendihin siya, na siya namang ginawa nila. Sa isang pagkakataon, tinanong ni Petch ang isang staff kung ano ang parusa sa pagpatay sa Britain. Nalaman ito ng head of security ng Harvey Nichols, kaya't pinayuhan si Claire na pumunta na sa mga pulis. Nang pumunta si Claire sa mga pulis, inasikaso agad siya ng mga ito. Ininterview siya at kumuha ng mga pahayag mula sa kanya. Sinabi ni Claire ang lahat ng ginawa sa kanya ni Petch, pati na rin ang pagpapalit niya ng numero dahil sa walang tigil na mga tawag at mensahe, pati na ang mga pagbabanta na papatayin siya ni Petch. Tinawag si Petch sa opisina, tinanggal siya at inaresto ng mga pulis. Inescort siya palabas ng dalawang pulis sa harap ni Claire. Pakiramdam pa rin ni Claire na siya ang may kasalanan sa nangyari. Dahil matapos ang ginawa ni Petch, patuloy pa rin siyang nagdududa kung tama ba ang ginawa niyang pag-report kay Petch sa mga pulis. Pakiramdam ni Claire ay siya pa rin ang may pananagutan at iniisip niyang baka pinahintulutan niyang mag-isip si Petch na may espesyal na nararamdaman siya para sa kanya.
Ayaw niyang magdulot ng problema kay Petch, gusto lang niyang matapos na ang lahat. Ang patuloy na pang-aabuso ni Petch kay Claire ay nagiging malinaw na sa buong pamilya ni Claire. Kung ikaw ang tao na nasasangkot, hindi mo alam kung anong mangyayari araw-araw, gabi-gabi. Dinala ng mga pulis si Petch sa istasyon at isinampa ang kaso laban sa kanya. Ibinigay sa kanya ang isang non-molestation order na nagbabawal sa kanya na lumapit kay Claire o makipag-ugnayan dito. Matapos ang mga pagproseso ay pinalaya si Petch. Gayunpaman, patuloy na nararamdaman ni Claire at ng mga kasama niya sa flat ang panganib. Kaya't nagpasya silang maglipat ng tirahan. Habang nag-iimpake si Claire, nagulat siya nang makita si Petch sa pintuan ng kanilang flat. Habang abala sa pag-iimpake, nakita niyang nakangiti si Petch sa kanya. Agad niyang tinawag ang mga pulis, ngunit nang dumating sila, wala na si Petch at walang aksyon na nangyari. 5 araw lamang matapos siyang arestuhin at utusang lumayo kay Claire, muli na namang nakakita si Petch ng pagkakataon at nagtago sa labas ng bagong flat ni Claire. Tinawag muli ni Claire ang mga pulis at sa simula, nahirapan silang hanapin siya. Kaya sumama si Claire sa sasakyan ng mga pulis upang maglibot. Sa wakas, itinuro niya si Petch at agad siyang inaresto ng mga pulis sa harap ni Claire. Habang nilalagyan siya ng handcuff, ngumiti pa si Petch kay Claire. Doon na napagtanto ni Claire at ng kanyang pamilya na may posibilidad na maisakatuparan ni Petch ang mga banta niya dahil hindi siya natatakot sa mga consequences. Wala siyang pakialam at tila balewala sa kanya ang batas. Ang kanyang ugali ay hindi matino, mapanganib, at siya ay obsessed kay Claire. Si Petch ay nahaharap sa kasong pagbabanta ng pagpatay kay Claire at pinalaya ulit siya sa piyansa. Matapos ang mga linggong puno ng pighati at pang-aabuso, nakaramdam si Claire ng konting ginhawa. Hindi na niya nais pang malaman kung ano ang nangyari kay Petch at unti-unti ay bumalik sa normal ang kanyang buhay. Dumating ang kaarawan ni Claire, kaya nagyaya ang kanyang ina na pumunta sila sa Florence, Italy. Nag-enjoy sila ng 5 araw, nagpunta sa isang music festival, nagsayaw, nagkulitan, at iyon ang mga sandali na hindi malilimutan ng kanyang ina. Si Claire ay naging pinakamagandang bersyon ng kanyang sarili sa mga araw na iyon at habang pinagmamasdan siya, naisip ng ina na hindi lang siya anak ko, kundi ang pinakamagandang kaibigan ko. Habang magkasama sina Claire at Trisha sa bakasyon, si Petch ay bumalik sa Slovakia at nagpunta sa isang firing range. Nagsanay siya ng pagpapaputok ng baril at kumuha ng firearms license. Nagparehistro siya ng isang handgun sa mga autoridad ng Slovakia.
Habang si Petch ay pabalik sa London, dala niya ang isang Luger handgun na binili niya sa Slovakia. Nailusot niya ang baril sa border control at hindi na-detect. Nahaharap si Petch sa paglilitis para sa mga kasong pang-aabuso kay Claire, ngunit nagdudulot ng kalungkutan kay Claire ang ideya na maaaring kailanganin pa niyang makita si Petch. Ang kaso ay nakatakdang marinig sa katapusan ng Agosto. Pinayuhan si Claire na bawiin ang mga kaso ng pagbabanta ng pagpatay dahil mahirap patunayan na talagang may banta sa kanyang buhay. Kaya't hiniling na i-drop na lang ni Claire ang mga banta ni Petch. Ngunit sa huling sandali, nagbago ng pahayag si Petch at humingi ng guilty plea. Dahil dito, hindi na kailangan maganap ang paglilitis at hindi na kailangang harapin ni Claire si Petch sa korte. Isang malaking ginhawa ito para kay Claire. Tumawag siya sa kanyang ina at sinabi, "Mom, maari ko na talagang isara ang masakit na pangyayaring ito. Makakatanggap siya ng minimal na multa o kaya'y community service. Walang dahilan para magalit ang mga tao sa akin at sa wakas ay matatahimik na din ako." Nag-email si Claire sa kanyang pinsan at sinabi, si Petch ay umamin ng guilty, ngunit pinapayagan siyang nasa labas habang hinihintay ang kanyang sentensya. Nasa beauty counter si Claire sa Harvey Nichols at nagsimula ang kanyang araw na parang isang normal na araw sa trabaho. Nagtrabaho siya hanggang 8 p.m. at malapit na siyang matapos nang makita ng kasamahan ni Claire ang isang anino na lumapit sa kanya. Inisip niya na baka bagong manliligaw ni Claire at naroroon upang sunduin siya pagkatapos ng trabaho. Ngunit si Petch pala iyon na high sa cocaine at iniharap ang isang baril at binaril siya sa likod ng ulo. Bumagsak siya at binaril pa tatlong beses sa muka. Binaril din ni Petch ang kisame bago itinutok ang baril sa sarili at nagpakamatay. Si Claire ay namatay agad sa lugar. Siya ay 22 years old. Ang buong pangyayari ay tila isang masamang panaginip. Lahat ay nagulat at para bang nangyayari ito sa ibang tao. Ayon sa ina ni Claire, nasa isang selebrasyon ako ng kaarawan ng isang kaibigan nang makabalik ako sa bahay bandang hating gabi ay narinig ko ang malakas na katok sa pintuan. Bumaba ako at dalawang pulis ang nandoon. Isang pulis ang nagsabi, "Si Claire." Alam ko agad sa kanilang muka na wala na si Claire. Sinabi nila na si Claire ay binaril ni Petch at tumango ang isa sa mga pulis. Sa kanyang pagdadalamhati, nagsimula si Trisha na maghanap ng mga kaso na kagaya ng sa kanyang anak at napagtanto niyang hindi siya nag-iisa. Nag-umpisa siyang makipagtulungan sa dalawang ina ng ibang mga biktima ng stalking. Agad nilang naisip ang lakas ng mga pamilya na nawala ng mahal sa buhay sa pagtutulungan at pagkonsulta sa mga eksperto upang mapabuti ang sistema. Walang makapagsasawalang bahala sa isang ina na nawalan ng anak at maari nilang isigaw sa buong mundo ang kanilang laban.
Bilang isang paraan ng paggagamot sa sakit, nagtatag sila ng isang charity na Protection Against Stalking upang itaas ang kamalayan ukol sa panganib ng stalking, magbigay ng edukasyon, at magsalita tungkol sa mga nangyari sa kanilang mga anak. Habang naghahanap ng kasagutan, nakilala ni Trisha si Laura Richards at nagtrabaho silang magkasama. Si Laura ay nagsabi, si Trisha ay nagpapakita ng lubos na kababaang loob at talagang gusto lamang niyang makahanap ng kasagutan upang matiyak na hindi na ito mangyayari sa ibang anak o mahal sa buhay. Nagpetisyon sina Trisha at Laura sa Prime Minister noong panahong iyon upang baguhin ang mga batas. Dahil dito, naging kriminal na ang stalking sa unang pagkakataon sa batas, isang malaking hakbang para sa mga biktima ng stalking. Sinabi ni Trisha na hindi niya nais mangyari ito sa ibang tao. At bagamat hindi na maibabalik si Claire, nais niyang matutunan ang mga leksyon upang maiwasan ang mga ganitong karanasan. Nagpatuloy ang National Stalking Helpline sa pagbibigay ng tulong sa mga biktima ng stalking. Ang helpline ay nagbibigay ng payo mula sa mga eksperto upang matulungan ang mga biktima na makalabas sa ganitong sitwasyon. Isa sa pinakamahalagang mensahe ni Trisha para sa mga biktima ay, kung ikaw ay ginigipit na at hindi ka komportable, o kung ikaw ay nasasaktan, may karapatan ka upang humingi ng tulong at magsalita. Masaya si Trisha sa mga nagawa nila at ipinagmamalaki niya ang lahat ng natiyak nilang nagawa para sa kapakanan ng mga biktima ng stalking. Patuloy nilang isinusulong ang kanilang layunin dahil alam nila na marami pang biktima ang nangangailangan ng tulong. Hey everyone! I just wanted to take a moment to give a huge shout out to Maria Fumoto ng United States, Mangyan Vlog, DJ watching from Kingdom of Saudi Arabia, Hasnar Philippines, Joyce Ann Concha. Maraming salamat po sa inyong lahat na mga sumusuporta pati na rin sa mga silent listener. Mabuhay kayo at patuloy na maging inspirasyon sa iba.